Asec Vigor, magandang umaga po.
Ay, good morning, Ka Ted. Good morning po, Manong Ted.
Opo, bakit daw ho naniningil pa rin ang LTO ng 169 pesos na computer fee? Computer fee.
Hindi ho tayo naniningil, no, ng let me, as a backdrop, Manong Ted, no, 97% ng ating mga transaksyon ginagawa na ho natin dito po sa ating bagong IT system, yung Land Transportation Management System, LTMS. Under the LTMS, wala ho tayong sinisingil yan kasi binayaran na po ng gobyerno yan. Pero meron pa tayong mga 3% transactions na ginagamit pa ho yung old IT system. Ito po yung ginastusan ng old IT provider, and in return, they are allowed under their contract to charge a fee. Ito po yung sinasabi nyo, no? So bakit pa may 3%?
Ito po yung, sir, ito po yung Stradcom.
Opo, opo.
Okay.
Kaya itong, ang pinag-uusapan lang po natin dito, itong 3% na to, ito po yung mga areas as allowed, no, to approve po ng DOTR. Meron kasi tayo mga lugar sa Pilipinas na yung internet signal, hindi po kaya yung bandwidth para magamit natin yung ating LTMS. Case at point, no, yung ating BARMM, wala pa hong LTMS dyan. So ang ginagamit po nila yung ating old IT system. May mga lugar po sa Zamboanga Peninsula, ganoon din po ang sitwasyon. So ginagamit nila po yung old IT system natin. Meron po tayong mga transaksyon na hindi pa ho kaya ng bagong sistema po natin, gaya ng multiple transactions, no, yung sabay-sabay gagawin. Kung hindi, pabalik-balik po yung motorista. So this encompasses around, ito mga transaction to, eh, limited lang naman to. At sabi natin, oras na maayos yung ating bagong sistema at kaya na nila gawin itong mga transaksyon na to, eh, lipat na lahat, no, sa ating LTMS. So what we're talking about dito, yung 3% na yon na merong computer fee na charge. But 97%, kahit pumunta po kayo sa ating mga district offices, wala po tayong computer fee.
Okay, so technically, walang computer fee. Kasi nga, meron na po tayong LTMS.
That's correct po.
Itong LTMS, ito po yung Dermalog.
Correct po.
Tama?
Correct po. Correct po.
Okay, sige. So itong Dermalog na ito, ang kontrata nito more or less nasa almost 8 billion, di ba?
Yun po yung approved, pero yung na-award po sa is 3.1.
Okay, ang nabayaran na po dito halos 4 billion na.
O, bayad na po tayo sa core system so natin, maintenance agreement na ito binabayaran po natin.
Okay, pero itong Dermalog sa pinakahuling COA report at maging sa inyo mismong sa inyong sinabi nung ating huling panayam, ang Dermalog system, basically itong LTMS na ito, ang dami pang handicap nito, ang dami pang problema nito, di ba?
Opo.
Meron po, gaya ng sinabi ko, no, meron pa hong Manong Ted, meron pa mga functionalities na hindi pa nila kayang gawin. No? For example ho yan, ito yung mga government agencies, yung link with other government agencies, so hindi pa ho nagagawa yan. Yung ating link with sa planta, yung mga plakang ginagawa natin, hindi pa ho nakalink dito sa ating LTMS. No? So ito po, may mga yung mga functionalities na kailangan pa ho nila gawin. Pero as I said, no, 97% ng ating motor vehicle registration, dumadaan na po dyan. 100% ng ating licensing, LTMS na po yan. Kaya nga po yung nagsasabing computer fee, ilagay nila sa proper perspective. We're talking about 3% of the entire population. At karamihan po dyan, ito nga yung mga areas na mahina po yung internet.
Opo, opo. Gusto ko lang muna, bago po itong 3% lang naman ito na naniningil ng computer fee, tama?
Opo. Tama po yan.
Okay, sige. Pero babalikan ko lang itong Stradcom, no? I'm sorry, itong Dermalog na ito.
Opo, opo. O, Dermalog.
Opo, opo, opo. Sige. Pero hindi ho ba, sir, no? Itong Dermalog na ito, kaya nga ito very controversial, kasi nung una pa, mismo sa COA report at kayo nagsasabi, bagamat binabanggit nyo ngayon na hindi naman may mga areas na hindi sila nakapag-deliver, pero ang tanong nga, nabayaran na ba sila ng buo sa kontratang ito?
Opo. Meron hong final acceptance at nabayaran po ng buo.
Ba't nyo naman binayaran ng buo kung hindi pa kumpleto ang kanilang serbisyo?
Eh, hindi ho sa termino ko po, Manong Ted, no, even before I came in, nabayaran na po yan.
Mm-hmm. So, even before you came in, nabayaran na po ito ng buo kahit hindi pa kumpleto ang kanila pong serbisyo.
Eksakto po.
Pero bakit dito po sa inyong memorandum kay Jaime Bautista, pinababayaran niyo po sila ng 193,000 mahigit? Opo, dito po sa December 12 memo niyo kay Ginoong Bautista para po sa binabanggit ninyo na annual data center maintenance fee and core application maintenance.
Opo. Ang binabayaran na lang po natin sa Dermalog, ayon po sa agreement, is the maintenance fee. Annual po yan. Annual po yan.
Mm-hmm.
We're now in our last 2 years, 2024 and 2025.
Opo, maintenance fee. Pero ba't mo siya babayaran ng maintenance fee? Gayong meron pa tayong receivable sa kanya na serbisyo.
Oh, meron po tayong inaawasan, gaya ito pong babayaran natin for 2023, meron tayong aawasang 8 million kasi may kasobrang bayad dati. No? And they have to maintain the system, Manong Ted, no? Kasi 97, sa gaya ng sinabi ko, 100% of our licensing processes, Dermalog na po yan. So, and then yung sa motor vehicle, 97. So we have to have someone to maintain the system. Kaya nga po nung hindi nangyayari yan, nagkakaproblema tayo sa sistema. Minsan may downtime sila, no? So we really have to have a maintenance of the entire system while we're using it.
Mm-hmm. Well, assuming nga po no, na tama na binabayaran sila para po sa maintenance ng kanilang system, bagamat nauobliga kayo na gumamit ng old system ng Stradcom, Dahil nga dito po sa ilang mga transaksyon na hindi kinakaya ng LTMS o Dermalog, di ho ba?
Opo, opo.
Okay. Sige, so yan pong sitwasyon. More or less, sa loob po ng isang taon, magkano ang nai-remit ninyo sa Stradcom bilang kolektor nila nito pong computer fee?
So, wala ako kung datos, sorry, Manong Ted, I don't have the data right now eh. Kung magkano talaga ang pinirimit natin, no? Doon sa 3% na yon.
Oo, kasi po maaaring sabihin niyo, attorney, na 3% lang naman ito eh, pero sabi ho ninyo, BARMM.
Opo.
'Di ba?
Opo.
Yung mga multiple miscellaneous transaction, yung mga nag-change, nag-renewal ka, nag-change engine ka, nag-change ownership ka, ito yung mga gantong uri ng transaction hindi kinakaya nitong Dermalog, so pupunta kayo sa Stradcom.
Opo. Opo. Konti na, yes. Opo. Correct. Opo.
Eh, wala ho naman din kaming alam na figure ngayon, gaano ba karaming auto ito, and eventually, sa isang taon, magkano po ang kinukolekta niyong 169 pesos na inyong inire-remit naman sa Stradcom?
Opo. Opo. As I said, apologies, wala ho sa akin yung datos ngayon eh. I'll get it and have it sent to you.
Okay. But more or less, sa binabanggit yung 3% na ito, sa inyo pong panunungkulan ngayon, nakakailang buwan na ho ba kayo sa LTO?
Kalalagpas ko lang po ng 6 na buwan.
Opo. <laughs> Sa 6 months po ninyong ito, wala ho kayong impormasyon? Walang report sa inyo po ang ano?
Kung babasihan ko lang po dun sa mga dumadaan sa akin, no?
Aha.
Eh, siguro pag pinagsama-sama ko po yun, except for, kasi meron tayong binabayaran in arrears, no, yung mga utang pa sa Strat, tatanggalin ko po yun, yung current charges po nila.
Mhm.
Eh, on an annual basis, siguro wala pa, kasi wala pa ako na, kasi akin below 50 million ako eh. Wala pa ako nababayaran ganong halaga.
Ng over 50 million.
Or anywhere near 50 million, Manong Ted. Except for the arrears, no, kasi meron po tayo mga payment in arrears, yung ilang taon na nating utang sa kanila. Ibang usapan po yun.
Alright. How do we solve this problem, Asec? Kasi ang gulo nito eh. Kaya po may mga ganitong reklamo nga, may computer fee, dahil karamihan po sa gumagamit nitong Stradcom IT system na ito ay itong mga nasa public utility vehicles. Ito yung mga trucks, mga jeepneys, kasi nga ito yung mga multiple transaction usually. Hindi po ito mga pribado, di ba?
Hindi po, Ted. Let's put it in the right place. Yung multiple transactions, bilang na bilang rin po yan. No? Karamihan po ng ating public utility, and we issued a memo on this already, Manong Ted, LTMS na po yan.
Mhm. Mhm. Mm. Oh,
Mandatory LTMS o lahat ng public utility vehicle registration po natin, Manong Ted. Sa ngayon, ha, LTMS na po yan.
well, sige po, I'll take your word for that. Pero ito hong mga Kinakailangan ng internet connection. 'Di ba kapag no internet o mahina ang internet dahil minumura ang mga frontliners ninyo na mga pumupunta sa inyo, kapag bumagsak ang internet, lilipat sila ng Stradcom, di ba?
Opo. Opo. Kung hindi naman ho kaagad-agad, kung pansamantala lang ho yung interruption, eh hinihintay na lang ho nilang bumalik yung signal, no? Kung matagalan, yun lang ho nagiging problema po natin.
Aha. Eh well, sa lahat sa buong Pilipinas, sa lahat ng rehiyon, hindi naman maitatanggi kasi paminsan pag pupunta ka ng ano offline eh, sasabihin sa'yo.
Pero as I said, Manong Ted, no, when we... Opo.
'Di ba ito kaya nga ho marami nagrereklamo kasi pupunta ka ng LTO offline.
Opo. Meron.
Kung nanggagaling ang iyong example, lisensya mo o rehistro mo sa ibang mga regions offline. So ito ho, hindi ho naman natin masasabi na ang internet connection po ng lahat ng inyong regional offices o maging ilang pong district offices, eh maayos ang internet connection. So ito ho din ang nangyayari. Kapag may problema sa internet doon sa opisina, nag-automatic kayo Stradcom, di ba?
Pag licensing ho, 100% LTMS na po tayo.
Hindi, sir, can you answer my question please? Di ba?
Opo.
Di ho ba?
Opo. Pero as I said, Manong Ted, pag kahit na offline ho yan, pero pag licensing po yan, LTMS na po yan.
Mhm.
Hindi ho tayo nag-LTO. Wala akong kakayanan ang Stradcom model to do licensing.
Sa,
Sa motor vehicle lang po tayo, pag offline, yung district offices or the regional offices, eh, minsan nag-shift back ho sila sa LTO IT system o sa Stradcom system.
oo. Oo. Okay. Mm. Opo, yung nga po. So, well, sa mga auto, sa mga renewals nila, sa mga transaction, eto na, ninyo, hindi sa mga driver's license. So, sige po. So, dito ho nga ngayon. So, yung nga ang siste ho ngayon, na, kung atin pong uunawain ang inireklamo sa inyo nitong mga grupong ito, eh, yung mga nagre-renew, may transaksyon sa LTO, sinisingil pa rin ng 169.
Mm-hmm. Opo. Opo. Mm-hmm.
Madali pong sabihin na hindi 3% lang naman yan, Ted, eh. Sa dami. Pero ho ngayon, nanggagaling sa inyo mismo, kailan ka ba pumupunta sa Stradcom na naniningil ng 169? Kapag multiple and miscellaneous transactions, at kapag may problema sa internet connection, sa BARMM kamo, yon halos silang lahat gumagamit ng Stradcom system.
Mm-hmm.
Eh yun nga din po binabanggit ngayon ng atin din pong mga nito nagreklamo dahil sa mga regions, usually ito po ang problema nila, yung interconnectivity. So, to answer my question, talaga pong vital pa ngayon sa inyo itong Stradcom, kaya marami pa rin po sinisingil ng 169 computer fee.
Ted, we are moving to backup systems, no, as far internet. Yung criticality of Stradcom to our system, eh dahan-dahan ho na ayos na po natin yan. Para sa ganun, we can go 100% kasi nasa 97% na ho tayo.
Mhm.
Eh, no?
Mm.
Pati yung sa Bangsa po, sa Bangsamoro area, eh inaayos na po ang LTMS system po dyan.
Mm.
So we are in touch with Dermalog, pinupuntahan ho na nila yan para malagay na po yung LTMS na po dyan.
Mm. Oo.
Okay, sige.
So yung criticality of the Stradcom IT system, eh dahan-dahan no, natatanggal na po natin yan.
So,
Given my term in office 6 months, no, kung pumasok ako, Manong Ted, nasa 70% po tayo. Ngayon, 97% na. So I'm very hopeful. Sana ko within this year, maka 100% na po tayo.
So ito ho yung tugon ninyo, dito po sa number 2 issue against you, no? Na in over 6 months po ninyo, not fully decommissioned the previous LTO IT system. Ito po yun.
Oh, we've already identified, kasi nandimit na ho natin yung mga transaksyon, no? Nag-issue na ho tayo ng mga memo gaya sa pampublikong sasakyan. Sinabi na ho natin sa ating memo na 100% LTMS na po yan. Sa mga newly registered unit, gusto natin, meron tayong memo po dyan, 100%.
<clears throat>
Yung dun sa tinatawag nilang parallel system, as of November 30, hininto na po natin yan. Naglabas na lang tayo ng memo kung ano yung mga transaksyon na pwede pa gamitin yung LTO IT system.
Okay. Aha. Aha. Opo. Kasi kung inyo pong binasa itong kanila pong patalastas laban po sa inyo, no, sa mga numero nito, opo, ito ho.
Opo, opo. Yes, Manong Ted.
Ito, number 3, not done anything about the continued failure of the previous IT provider to turn over its updated database.
Opo. So,
Issued several memos directing the continued use of the previous LTO IT system and even configured LTO facilities to increase usage of the previous LTO IT system. We're talking about Stradcom here, right?
yes, sir.
Ay, ito ho yun. So kung kasi ho itong akin nakapanayam, eh, he's claiming hindi siya masyadong, hindi niya kabisado itong Stradcom and ito pong Dermalog. But basically po, ang sa akin lang po, ang pahaging dito, pinapaboran niyo Stradcom.
Opo.
Ito po eh. Ito po ang pahaging dito.
Pero, yes.
Do you feel the same?
Opo, Manong Ted, that is a false statement. No? Wala ho akong pinapahintulutan na facilities na itayo ang Stradcom. No? Wala tayong pinapahintulutan.
Mm-mm.
Kung ano lang na andyan, nandyan na po yan. At saka yung database, eh, tina-turn over naman po nila periodically yan.
Mm-hmm. Mm-mm. Opo.
Tuloy-tuloy lang po yan.
Mm-mm. Opo. Sige. Mm.
So, it's not true kung saan nila napulot yung kanilang kaalaman, impormasyon nila. Eh, siguro puntahan nila ako para makita nila na patuloy naman yung paglilipat ng database sa atin.
Mm-mm. Patuloy ang paglipat ng database ng Stradcom sa LTMS.
Opo, sa LTO, IT, LTO, sa LTO po, hindi pa ho kasi nakalink ang database ng Stradcom at database ng LTMS. So, ang kailangan natin, hindi,
Hindi ko maintindihan yan. Asec, hindi ko maintindihan yan. Hindi pa rin nakalink ang database ng Stradcom sa LTMS. Eh, ang Stradcom po, ilang dekada na ito na IT provider po ng LTO.
opo. Opo, the database po is with us.
Pero yung kasi linipat sa LTMS, hindi pa ho namin malipat sa LTMS. Yan nga ho, nung pag-upo ko, isa sa priority ko, malink sana yung database para isa lang ang paggagamitan.
Mm. Mhm.
Hindi na ho kami tumitingin sa dalawang database, no? Pero kailangan namin ng tulong ng Dermalog dyan para magawa po yan. Kasi we need the access codes, we need the source codes to put it together.
Okay, so simply said, no, mawawala ang computer fees na ito kung mawala na po at ma-turn over sa inyo ang lahat ng database ng Stradcom.
Mawawala na po yung computer fee. Hindi lang po database, no? Pag lahat ng functionalities na hindi pa natatapos sa LTMS, ay magawa na ng LTMS.
Mm. Mhm. Parang baligtad, no? <laughs>
Kasi Manong Ted, it's not just, opo.
Parang sinasabi niyo, Dermalog ang may pagkukulang.
Opo, meron pa silang kulang kailangan gawin.
Okay.
Yes, sir.
Opo. At ito pong
To tell it straightforward, sir, may kulang pa talaga, Manong Ted.
okay, sige. Pero ang Stradcom, opo, ang Stradcom ay kailan, in case yung kulang na iyan magawa ng LTO, ng Estado, ang Stradcom maito turn over lahat sa inyo ng inyong kakailanganin ng walang gastos?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. That's part of the phase-out agreement.
Mhm.
Turnover po lahat yan.
Okay, sige. So, sir, ano ho, no, ito ho kasing mga complaint laban sa inyo, oo, ay nakaabot na po kay Secretary Bautista at kay pinagpapaliwanag nga daw po, no?
Yes, sir.
Mabibigat nga daw po itong alegasyon na ito at obligado kayo sumagot at magkakaroon sila ng rekomendasyon sa Presidente kung kinakailangan.
Opo. Opo.
So, kayo ba'y nakausap na po ni Ginoong Bautista?
Opo. May tumawag ho sa akin sa opisina ni Secretary Bautista, no? Sabi ko naman, I appreciate the opportunity to be able to explain my side kasi mahirap naman itong pa-advertisement sa Inquirer, one page, mahirap naman sagutin yan. So, nagbigay na po ako ng paliwanag kay Secretary, itong mga bagay na to, ay, alam naman ni Secretary yung ibang problema namin kasi ina-update ko rin naman siya.
Alright. Ito po ang inyong paliwanag na ito ay ano ho ito? In writing ho ba ito?
Yes po, Manong Ted.
Sige. So sir, sa ngayon, sa mga nakikinig ngayon sa atin, ano, na lahat po ng mga may reklamo laban sa inyo dito po sa isyong ito, ano po ang inyong masasabi sa kanila na may binabanggit sila na usapin po ng korupsyon daw dito?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ako po, Manong Ted, lahat ng aking sinasabi, no, yung mga functionalities na kulang pa, lahat to sakop to ng isang COA technical findings, no? Hindi to yung kwento-kwento lang, meron ng formal findings po dito. Pangalawa, yung korupsyon, eh wala naman, sabi ko, ilabas nila yung ebidensya ng korupsyon eh.
Wala naman, hindi isang tao dyan sa mga pumirma nung sulat na yan, no? Wala naman lumapit sa akin para magreklamo eh. Tapos ang nireklamo nila, the entire IT system, eh siguro mapapakita ko sa kanila yung datos ng ating MID, yung reports ng ating MID, siguro malilinawan nila na walang basehan yung kanilang sinasabi. But the sad truth about everything, Manong Ted, linabas nila yung ad na yan, na hindi man lang sumasangguni, no? Magreklamo sa akin para mapaliwanagan ko, no? Wala po, hindi ko nga kilala yung ibang tao dyan eh.
Ano ang agenda nila?
Eh, yan po ang hindi ko <laughs> alam, Manong Ted, no? To come up with a one-page advertisement, no? Eh, alam mo, Manong Ted, kausapin niyo po ang ibang stakeholders ng LTO, yung ibang transport group.
Hindi
Kung nagrereklamo sila, yung ibang mga lahat ho na may sa transaction sa LTO.
Mhm, mm.
At tanong niyo kung meron silang reklamo sa LTO, eh, lahat naman yan, mga dealers, manufacturers, importers, assemblers, mga medical clinics, driving schools, mga transport groups, lahat naman yun ini-entertain ko eh.
Mhm, mhm. Mhm. Opo.
At kung meron silang suggestion, eh ginagawa naman po natin. No? Pero itong mga grupong pumirma, ni minsan hindi ko pumunta sa akin yan.
Sige po. So, sir, when will you make public ito pong koleksyon ng Stradcom sa gobyerno para po natin para po namin maramdaman po ang inyo pong sinseridad?
Eh, opo, Manong Ted, pagbalik ko sa opisina kasi, nasa labas lang po ako, I will have them collate everything at least for 2023, magkano ho ang narimita sa Stradcom for their services during the year.
Mm. Mm. Okay, sige po. And well, opo, and we look forward nga din po na maayos na po itong, kasi po kaya may ganitong issue, kasi hindi maayos-ayos ng DOTR LTO ito.
Papadalan ko kayo, Manong Ted.
Eh, tagal-tagal na po nito, ASEC eh.
Oo. Di, Manong Ted, ako, pasensya kasi pang-anim na buwan ko pa lang itong buwan na to, no? Pero I'm determined. Akin po to. Aayusin ko po to. From 70%, naakyat ko po to 97% motor vehicle registration. Licensing, 100% na po yan, no? Itong remaining 3%, inaayos ko na po yan. Gaya ng sinabi ko, sa Bangsamoro area, nandyan na po ang Dermalog, inaayos na po nila ang LTMS dyan.
Mm.
Kung sa internet, meron tayong mga backup systems na ginagawa para pag bumagsak ay isa, meron pang kapalit.
Mm.
So all these things we're putting together, pasensya na ho talaga, I cannot address everything in the last six kasi iba dyan, Manong Ted, naabutan ko na yung problema eh, no?
Opo. Mm. Mm. Sige po, opo.
Pero inaayos po natin yan. And I'm very hopeful, Manong Ted, na itong taon na to, 100% na tayo.
Sige. Mm, mm. Mm. Sige po, sir. Sa ito lang po, pahabol lang ito. Ibang issue lang po ito.
Yes, Manong Ted.
Kasama ho kayo sa Technical Working Group para po sa motorcycle taxi?
Opo, kasama po ako doon.
Opo. Bakit po naman kayo mag-a-approve pa ng karagdagang 7, gayong yung pong mga unang tatlo, I'm sorry, itong Move It tsaka yung Joyride, eh, yung kanila pong study magmula 2019, wala pa.
Opo, ang logic po dyan, Manong Ted, yung pinag-uusapan po dyan, gusto nila makapture rin yung merkado kasi karamihan ng yung area ng operations ng first few years of study is Metro Manila, Metro Cebu, Cagayan de Oro. Itong next batch ho sana gusto natin sa probinsya mismo para mapag-aralan yung merkado in that area. At kinuha na rin natin ang UP Center for Transport Studies para tignan natin ano ang concern, eh, tingnan natin ano epekto ng ating pagpapalawak ng motorcycle taxi, mas lalo na sa probinsya, sa mga other public utility vehicles. Baka naman tamaan yung kita nila.
Asec, hindi namin maintindihan ano, itong DOTR, oo, itong Technical Working Group, 2019 ito pinayagan, 'di ba?
Opo, opo,
Ito pong Move It at saka itong Joyride, no?
opo,
Opo, hanggang ngayon 2024 na, kung Metro Manila po ito, hanggang ngayon wala pa rin yung study, eh paano ka naman tatanggap na maluwag kung ang tagal-tagal nitong dalawa, wala pa talagang klarong panuntunan dito sa prangkisa nito, at tatanggap pa kayo ng 7 dagdag. Hindi pa nga tapos itong study ho ng dalawa. Dapat tapos na ho ito eh.
opo, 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 opo.
Ay, ano ba problema? Ano ba problema po, sir?
Alam nyo, <laughs> kasama na rin yan sa pagpasok ko sa gobyerno, napasok ako sa technical working group na yan. No? Ang ating kasi dyan, meron ho mga tanong ang ating mga kongresista on top of, nagsubmit ho ng preliminary report yung technical working group, pero na ho tayo dyan eh. Yun lang ho, may mga concerns pa ho yung ating mga kongresista na gusto natin sagutin. That's why we got the help of the UP Center for Transport Studies. Kaya nga sabi natin sa Kongreso, ito na ho ang huling extension. Kasi by which time, we hope the study of the UP Center will come out. Dito na ho sa, hindi na ho safety issue, hindi na viability issue, at nag-uusapan na ho dito yung epekto ng motorcycle taxi sa ibang uri ng publikong sasakyan.
Pero kung Metro Manila ang pilot area, eh hindi ba sapat ng guidance yun? I mean, hindi ko maarok ang lalim ho ng inyong kaisipan dito.
Alam mo,
Yung Metro Manila, di ba ito yung pilot?
opo, alam mo, Manong Ted, unfortunately, no, hindi ho nasama sa study yung demand and supply effect with other transport services, no.
Oh.
Sana, if thinking backwards, no, sana nasama na para matapos na, no.
I mean,
Pero hindi ho nasama eh.
with all due respect, Asec, I mean, kailangan ba bang i-memorize yun?
Opo, opo.
Yung, <laughs> di ba crucial yun sa study? Yung effect nito sa iba pong mode of transportation, di ba, I mean, hindi ho namin maintindihan kung ba't kinakailangan.
Opo. Manong Ted, alam nyo, I understand.
Opo.
Go ahead, sir.
Hindi ko kasi alam yung mga talakayan nung simula, Manong Ted, no? But I understand what you're saying. It would have been better pag dapat sinama na para yung totality yung study, pati yung demand-supply effect, no?
Okay. Opo, opo.
Eh, hindi ko alam kung yung focus ng talakayan sa Kongreso noon, wala pa ako noon eh.
Opo, opo, opo.
Pero ito nga, moving forward, sinama na ho sa itong final report na gagawin ng Technical Working Group, itong huling palugit na hinihingi.
Opo. Opo. Opo, sige po, sige po. Sino ho ang chairman ng TWG na ito?
Sa ngayon po, si Chairman Guadiz po eh.
Ng LTFRB?
Palipat-lipat po yan. Dati po, yung dating LTO head, siya po yung chairman.
Opo, opo. Mhm.
Ang LTFRB vice chairman. Nung napalitan yung LTO head dati po, naging LTFRB head naman.
Opo. Opo. Opo, opo.
So hanggang ngayon na po, LTFRB head po ang chairman ng Technical Working Group.
Okay, sige. Sir, last na lang po ito. Ngayon, opo, opo.
Sige po, Manong Ted.
Ngayon po, meron daw pong hinahunting ang customs na dalawang Bugatti.
Oo nga ho, narinig ko.
Opo, na, okay, nabasa ho ninyo. Opo, at ito daw pong blue na Bugatti tsaka yung isa po na parang maroon, ano ho, eh nairehistro sa LTO.
Opo. Opo.
Ang plate number ho nitong isa, NIM 5448, yung isa NIM 5450.
Kita yun rin.
Ang claim ng customs, hinahunting ito kasi daw po ito ay smuggled, puslit.
Opo.
So ang tanong ko po sa LTO dito, kung may mga plate number ito, kung totoo po na authentic ang mga plates nito, paano na irehistro?
Opo.
Kasi hihingian ka ng certificate of payment eh, bago ka makapagparehistro.
Tama po yan.
Opo.
Tama yan, Manong Ted.
Ano pong inyong balak gawin dito, sir?
Ay, at iniimbestigahan ko na ngayon po yan, Manong Ted. Kung talagang narehistro yan sa LTO na walang certificate of payment galing Bureau of Customs, eh, habulin po natin, pananagutan natin kung sino ang nagpasok diyan.
Sino ang... Kasi po sa customs, ang tanong dyan, paano yan ay puslit, di ba? Dapat taga-customs.
Opo, opo, opo.
Sa LTO, paano mo na irehistro? Sino sa LTO? Saan sa LTO ito?
Alam mo, kasi yun nga po hanapin natin kasi hindi ko, sa ating system po, Manong Ted, no, you have to enter yung details ng certificate of payment galing Bureau of Customs. So gusto natin malaman paano nagawa yan, pineke ba yan, o kung hindi naman, baka peking plaka. So, but we are not, ang ating ina-assume ngayon, baka merong tayong mga tao sa LTO, no, na baka may kalokohan.
Opo, opo.
Kaya iniimbestigahan po natin yan.
Opo. So ang first order of the day, ano ho, ay alamin kung authentic ba itong mga plaka na ito.
Yes, sir.
Opo, kasi dapat interconnected po ang BOC sa LTO kasi yung certificate of payment ng lahat ng auto, may record sila. So pag chinek ninyo, cleared na ito, nagbayad na ng corresponding excise tax, di ho ba?
Eksakto po. Yes, yes, Manong Ted. That's correct.
Opo, opo, opo. So dito po, aalamin po natin siguro. Siguro ho, baka naman sa gitna po na napakaraming <laughs> problema ninyo, maimbestigahan po ninyo ito.
Hindi.
Opo.
Okay lang yun, Manong Ted. Trabaho natin yan.
Pag merong resulta na yung investigation within the day, Manong Ted, I will inform your office.
Opo.
So, dalawa ng utang ko sa inyo.
Opo, opo. Opo, opo.
Ipapaabot ko po sa inyo yan.
Opo. Salamat po na marami. Asec po at Godspeed po sa inyo. Good luck po sa inyo.
Maraming maraming salamat, Manong Ted, sa pagkakataon na at least na-explain ko rin yung aking sarili dito sa paid advertisement na to.
Mm. Opo, salamat po.
Thank you very much po.
Thank you. Salamat.
Thank you.
Thank you.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.